Isang netizen, ibinunyag ang tunay na ugali ng stepfather ni Eman. Eman, ganito pala umano tratuhin ng kanyang stepfather. Nagulantang at nabahala ang maraming netizen matapos ibunyag ng isang netizen ang umano'y tunay na ugali ng stepfather ni Eman Pacquiao na si Sultan. Matatandaang matapos ang emosyonal na panayam ni Eman sa Kapuso Mo Jessica Soho, marami ang humanga kay Sultan. Sa programa, sinabi nitong kahit buhay daw niya ay handa niyang ibigay para kay Eman at sa mga kapatid nito. Siya rin umano ang tumayong ama sa binata at nagsilbing sandigan habang tinutupad ni Eman ang pangarap nitong maging boksingero. Ngunit taliwas sa mabuting imahe na ipinakita ni Sultan sa TV. Isang netizen na nangangalang Lia Ranada ang naglabas sa matinding pahayag sa Facebook, kung saan isiniwalat niya ang tunay na pagkatao at ugali ni Sultan. Sa kanyang post, nanawagan si Ranada kay Miss Jessica Soho dahil sa mga maling pahayag umano ni Sultan. Ayon pa sa kanya, alam umano nila ang tunay na ugali ni Sultan at lahat ng mga sinabi nito sa interview ay pawang mga kasinungalingan lamang. Kasunod nito, sinabi niya na malaking kasinungalingan umano ang mga sinabi ni Sultan sa telebisyon. Dahil sa halip na maging mabuting ama, siya pa raw ang tunay na nananakit kay Eman at sa mga kapatid nito at hindi ang unang asawa ni Joanna Bacosa. Tahimik lamang umano si Joanna at Eman dahil hawak sila sa leeg ni Sultan. Aniya, sobrang nakakakilabot po yung napanood namin tungkol kay Sultan dahil sa malaking kasinungalingan. Hindi po masamang tao yung dating stepfather ni Eman dahil ang totoo pong kila Eman ay si Sultan. Sobrang nakakagulat at kilabot po yung mga sinabi ni Sultan. Kasi ang totoo, siya po mismo ang nag at kila Eman. Pati buhay ibibigay para sa mga anak, grabe, napakasinungaling. Dagdag pa niya, ito raw ang dahilan kung bakit lumayas ang kapatid ni Eman sa poder ng kanilang pamilya. Hindi lamang umano pisikal na pananakit ang isyong kinakaharap ng pamilya. Ayon pa kay Ranada, hawak din daw ni Sultan ang mga pera at bank account ni Eman. At pinilit umano itong tumigil sa pag-aaral sa Japan para magtrabaho at magboxing. Alam na rin umano ni Sultan noong una pa lang na anak si Eman ni Manny. Aniya, at hindi totoong hindi alam ng stepfather ni Eman na anak siya ni Manny. Umpisa pa lang alam niya yan. Pinatigil niya si Eman mag-aral sa Japan at walang pera sa pag-aaral. Pinilit magtrabaho at magboxing sa murang edad. Pero ang may hawak ng pera at bangko ni Eman, si Sultan. Dagdag pa ni Ranada, ginagamit lang umano ni Sultan ang kabaitan sa harap ng kamera para makuha ang simpatya ng publiko. Saad ng netizen, ngayon nakilala si Eman dahil sa pagsusumikap niya. Gusto makilala ni Sultan bilang butihing ama. Pero ang totoo, interes lang niya ang dahilan. Loving and butihing stepfather sa harap ng kamera, pero sa likod ng lens, nakakakilabot ang ugali. Sa dulo ng kanyang post, nanawagan ang netizen kay Manny Pacquiao na bigyang pansin ang sitwasyon ng kanyang anak.
Aniya, sana makarating kay Sir Manny Pacquiao kung anong totoong ginagawa ni Sultan. Nakakaawa po ang bata, deserve niyang umasenso sa pinaghirapan niya sa buhay. Pero sa likod ng kamera, iba ang katotohanan. Samantala, marami nga ang nagulat sa mga isinuwalat ng netizen. Ngunit sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa panig ni Sultan o ng pamilya ni Eman.